Ah, Kuya Pio, ito na yung box natin na pinadala mo. Thank you. Ay, unbox na natin. Ayan. Up. Up. Ayan. Ah. Ah. Ayan. Okay, buksan natin to. Okay.
Yan.
Hindi, hindi. Huwag muna i-play.
Pati yung post ni Jello.
Naka-play.
Naka-play. <laughs>
Kaya pa ba ng gunting natin?
Ha?
Uh, uy.
Okay, ayan. Okay, up. Ayan. Tingnan natin ang laman ng uh, package ni Kuya Pio. Sa Texas to, Texas galing. U S A. Thank you. Up. Ito ay, ano pa, March pa ito eh. Yan. Oh, okay, ito, unan. <laughs> Ayan, may unan.
Wow!
Wow! Ah, oh, may soap bar. Ah, soap bar. Ayan. Tapos ito, bah! Ano, Hoka.
Ay, sikat yan.
Hoka.
Sapatos.
Oh.
Wow! Ay, para kay Leon yata ito. Leon! Ah, ito naman, ano ba to? Bathroom.
Towel.
Parang bathroom towel to.
Towel.
Oh. Very good. Ayos.
Oh, wag mo buksan.
Ah, oh, ano to?
Tingnan mo lang. Ayan ang nakalagay yung pangalan.
Huh?
Life.
Life,
Life straw.
Life?
life straw. Ah, pang
Mga straw. Ay, para sa'yo. Sa ano?
sa C P R.
Huh?
Hindi.
Eto, meron pang ganito.
Ah, sa underwater.
Oo.
Underwater.
Ah, hindi ko alam to. Okay. Ah, siguro pang underwater pag uh, nasa ano ako. Eto, hindi ko alam eh.
Ay, oo.
Parang mga bag. Ayan. Ah, eto next natin. Oh, towel din. Oh, parang puro towel. <laughs> Eto pa, oh. Oh, cobre kama. Wow! Meron na tayo cobre kama. Meron din itong, eto, pajama yata ito eh.
Hindi.
Ah, pillowcase.
Pillowcase. Kung may pandya.
Ah, ito pa, oh, towel oh. Kamukha ng towel natin. Oh, thank you. Oh, oh.
Uy, hanger pa.
Ay.
Ah, ito naman. Oh, sa ilalim. Oh, may dyaryo pa. <laughs> Ah, magazine oh. Sino <laughs> kailangan ng dyaryo tsaka
Ay! Kailangan
Kung
magazine.
mo.
Wala na.
kailangan.
Oh, ano, ano to?
Wala na, tapos na.
Mga mail.
Hindi. Ano siya?
Oo. Ay.
Hindi.
Memorabilia.
Ano siya?
Ah, calendar.
Calendar.
Oh, may calendar.
Ano ko naman yun?
Ang bango.
Yan. Tapos ito, ano ba to?
Ano yung ano mo?
Wow.
Wow.
Dyaryo?
Ano ba to?
Ay, hindi. Pang ano?
Uy, uy!
Homecoming Network. Parang encyclopedia pa to.
Pang crick. Oo.
Oh, hop.
Ano siya? Ah, sa...
Journey Home. Wow. Oh.
Opposite.
Heavy duty.
Masyadong Katoliko.
Office Depot.
Oo, mga ano,
Mga, ah, pang-Catholic.
pang-Catholic, basahin mo.
Thank you, Kuya Pio.
Ano yan?
Ah, eto.
City Hall.
Wow, may pants oh.
Wow.
Ganda ng pants.
Naku, mukhang type ni, mukhang pwede kay Celine to ah.
Kaso, <laughs> maliit. Ah, ito pa oh. Ay, ang kabrikama rin.
Oo nga, mali to.
Tapos ito, mga damit. Ah, damit. Ayan, slacks. Pwede rin slacks.
Wow.
Tapos ito pa.
Uy, bango naman ah.
Wow, bango.
<laughs> Jacket. Ay.
Ito, oh, wow, ganda oh. Oh, mm, thank you.
Towel. Towel.
Babango ng towel. Oh, ayan, meron mga pants.
Ano ba, gina ano ba ginagamit nila ng ano?
Meron mga damit. Maraming damit. Oh, puro damit. Oh, ayan, damit, damit. Boxer shorts. Mga kung anik-anik.
Uy, Irish Spring!
Ah, oy, Irish Spring.
Yay! <laughs>
Yay! May Irish Spring na kami. Thank you.
Wow!
Ang dami.
Ganda. Dami.
Lifetime, lifetime
Jumbo po.
Ang dami, Kuya Pio.
supply.
Oh. Eto. Parang ashtray. Ashtray pala to.
Ashtray yan, ashtray.
Oh.
Ang cute na.
Ang ganda, oh.
Ang cute.
Parang ano.
Stylized.
As, ano yun? Yung
Lighthouse.
Lighthouse.
lighthouse. Okay na yun siguro.
Same din. Same din. Calendar.
Ah, ito na lahat. Ah, ito na.
Calendar.
Meron pa tayong peanut butter. Ayan. Meron pang mga, ayan, mga magazine.
Love you. May angot pa.
Thank you, Kuya Pio. Maraming maraming salamat. Ay, may slacks pa. At marami pang iba. Ay, ito pa. Medi para kay Meto.
Ano yan?
Lalagyan ng gamot. <laughs>
<laughs> Sunday, Monday, Tuesday.
Ah, para sa ida. Sabi ni Kuya Pio.
Hey!
<laughs> At ito pa, ang Bello Howell.
Bell Tower. Ayan.
Ano ba itong Bello Howell?
Flashlight?
Ah, flashlight.
Ah, flashlight.
Yes, thank you.
Radyo ba yun? Ano yun?
Ah. Ayan na siguro lahat. Tsaka ito.
Ano yan?
Ito, ah, ayun, ano to, ah, storage.
T V?
External drive.
External drive. Ah.
Laki ah.
Tsaka yung mga iba pa na mga, ayan.
Ano yun? N C D D?
Uh, N C D D. Sabon. Mukhang sabon eh.
Sabon.
Ah, ano, yung ano, <laughs> wipes, wipes.
Why?
Kuya Pio, salamat.
Meron pang ice. Puro nga Irish Spring.
<laughs> Very good. Ah, syempre sa lahat po ng mga bago lang sa lahat ng platform natin, sa Instagram, sa TikTok, sa Facebook, at syempre sa YouTube, ano ba ginagawa natin? Subscribe na kayo, hit the notification bell para sa mga updated natin videos na ipalalabas sa inyo every time nagagawa tayo ng mga interesting videos. Kung gusto niyo yung video natin, share nyo na rin. Until next time mga tropax, keep safe and keep moving always. Bye-bye!